Hello mga ka-journey, mga palangga!
Pag-usapan natin ngayon ang mga kapanapanabik na psychological na katotohanan tungkol sa ugali ng tao. Kung pinaghihinalaan mong nagsisinungaling ang isang tao, manahimik ka. Maaaring mabunyag ang kanyang kasinungalingan habang siya'y nagsasalita. Karamihan sa mga lalaki ay hindi komportable na makarinig tungkol sa iyong ex kahit pa sabihin nilang hindi sila apektado. Ang mga taong madalas magdiin sa kanilang katapatan ay maaaring hindi palaging nagsasabi ng totoo. Karaniwang ibinababa ng mga lalaki ang kanilang boses kapag kausap nila ang taong gusto nila. Bagamat malalakas ang mga lalaki sa pisikal, maaaring mas nahihirapan silang humawak ng emosyon kumpara sa mga babae. Maaaring makaapekto sa iyong damdamin at kumpiyansa ang iyong kasuotan. Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!